It's a magic day again today. Good morning, good afternoon, good evening saan ka mang sulok ng mundo. So ayan, isang mapagpalang araw ulit sa ating lahat. So andito na naman ako para sa inyo, para ako ay gagawa ulit ng aking face mask for my face. Ayan, yung aking gagamitin ay dalawang ingredients. Ayan, yogurt. Yogurt at saka lemon. So hindi ko pagsasamahin yung lemon dito kasi masyadong magiging malabnaw kapag nilagyan ko pa nito. So maglalaglagan sila. So ngayon, ang gagawin ko, una ko munang ilalagay ito, itong lemon. So ipapahid ko sa aking mukha yung lemon. Ayan. Kudkurin ko yung dito kasi ang dami kong blackheads dito. Para ma-push. Konting lemon lang yung kinuha ko, yung kapiraso lang. Ayan. Meron namang iba na hindi rin hiyang sa lemon. Ayan. So ayan, habang ako ay maglalagay ng aking ingredients sa aking mukha, may isa akong maisa-share sa ating lahat, sa mga nanonood sa aking videos. Ang may share ko for today ay kung ano ba yung pinakamahalaga sa atin. Bukod sa prayer natin lagi, number one na yun palagi sa atin pag may lakad tayo. Lagi nating hilingin sa Diyos na tayo iingatan sa kung saan man yung ating mga pupuntahan. At especially, hindi alam natin yung mga lugar na kung saan tayo pupunta. Lalong-lalo na sa mga kalalakihan o mapalalaki, mapababae man. Kailangan natin ng isang bagay na pwedeng kung ano man ang mangyari sa atin ay mayroong pagkakilanlan sa atin. So yun yung pinaka-importante na dapat lagi tayong meron sa ating mga bag o bulsa kapag kahit saan man tayo pumunta. Kahit mga lumang ID, pinaka-importante lagi tayong meron sa ating bag, lumang ID. So dapat yun talaga laging meron. And kung sana kaya natin laging meron sa ating bag or wallet na nakasulat na mga contact number ng ating pamilya. Kasi kaya ko ito na ikukwento sa inyo dahil isa na naman sa aming pamilya ang nawala sa pamamagitan ng marahas na pangyayari dahil siya ay binata at nasa lugar siya na walang pamilya. Although syempre may mga pamilya, pero syempre ang iba may asawa na, may trabaho yung iba, so hindi magkasama at hindi araw-araw nagkikita. So itong isang kamag-anak namin na binata, ang kasama lang niya ay mga katrabaho niya, mga katrabaho, nagtatrabaho siya. Then ngayon, Dahil siguro walang pasok, inaya siya ng isa sa mga katrabaho niya na makipag-inuman. So may pinuntahan sila, syempre binata, may pinuntahan silang isang lugar na kung saan nag-aaliw ang mga tao doon, iinom, may mga sayaw-sayawan daw doon. So ngayon nagkaroon ng initan, ngayon siya ay pinag-initan ng marami. Ewan ko kung bakit siya napag-initan kasama nung kaibigan niya at nakatakas daw yung isa at siya yung napuruhan kaya tinamaan siya ng husto sa kanyang ulo sa pangpapalo sa kanyang ulo. So yun yung dahilan na nawalan siya ng malay dahil yung kanyang utak ay nalagyan ng kanyang dugo. So, yun yung pinakadelikado sa atin kapag tayo ay tinamaan sa ating ulo at may namuong dugo. So, yun yung pinakadelikado na dahilan na hindi na magfa-function yung ating utak. So, yun na nga sa mabilis na kwento natin ay ayun, nadala siya sa ospital at siya ay nakoma. And nadala siya sa ospital ng mga Good Samaritan. Dinala siya doon na wala man lang kamag-anak na nakakaalam. Kaya hinanap siya ng start Sunday to Monday, hinanap siya na hindi naman na siya nakita. And yun, dahil sa panaginip ng isa niyang katrabaho, pinuntahan nila nga sa isang ospital at doon nga nila natagpuan. And doon nga nila natagpuan na wala na talaga siyang malay, tulog na lang siya dahil hindi na nag-work yung kanyang isip dahil may namuong konting dugo doon. And ayun nga, kaya lang nila nakuha yung kanyang buong pangalan dahil doon sa kanyang ID na nakalagay yata sa kanyang bag or ano pa man kung saan nakalagay dahil ang kanyang cellphone ay hindi na rin natagpuan. And ngayon yung aming pinsan ay ayun, lumisan na siya kahapon, October 16, 7 p.m. Pilipinas time. So kaya napaka-importante na laging mayroon tayong mga identity sa ating katawan kapag tayo ay umaalis. Sa ating bag, lagay tayo ng contact number, mga lumang ID para may pagkakilanlan sa atin. Katulad na lang ng aming kamag-anak, kaya hindi na aksyonan kaagad dahil nga daw may nahuli ng mga gumawa sa kanya ng ganon, pero pinakawalan after 24 hours dahil nga walang pamilya na nagreklamo. So kaya dapat kinakailangan lagi tayong may mga, kumbaga aral sa atin ito na dapat kailangan lagi tayong may mga contact number sa ating mga bag, sa ating wallet, para kapag kung ano man ang mangyari, hindi natin alam kung ano ang pwedeng mangyari. So kailangan may mga lagi tayong dala-dalang mga ganun para mayroong mapaghanapan or Tingnan mo na lang yung sa kamag-anak namin, hanap ng hanap ang makatrabaho, ang kanyang girlfriend, hanap sa kanya. Hindi siya mahanap dahil ngayon pala siya ay isang coma na sa isang hospital. So, pinaka-importante pala talaga sa atin, aral yun sa ating lahat, aral sa akin, nakapulutan talaga ng aral na laging mayroon tayong lagay, may lagay na mga identity sa ating mga bags, so, ayan, or wallet. Napaka-importante. Kaya, napakakaawa-awang kalunos-lunos na pangyayari sa isa na naman naming kamag-anak. So, akala lang namin, akala ko lang, nakikita ko lang sa mga bali-balita. So, ngayon, naganap na sa aming pamilya yung kaawa-awang nangyari. Noon pa man may isa nang nangyari din sa aming pamilya. Isa ko rin pinsan, first cousin. Ganon din ang nangyari. Nakiupo lang siya at uminom. Nung nagkarambulan, siya rin ang binugbog ng ibang tao. So, di ba, sobrang kalunos-lunos ang mga ganong pangyayari. Pero ang Diyos hindi naman natutulog yan. Yung mga umutang ng buhay, alam naman nilang buhay din ang kabayaran nun. Although hindi dito kukunin sa ibabaw ng lupa, pero isipin natin mayroon tayong pangalawang kamatayan. Kung naiintindihan natin yun. So, yun lang yung aking maisa-share for today, guys. Thank you, thank you for watching. And God bless to all of us.